Ay, Diyos ko, maray pa din ang presko ka nangin. Oh my God, lang siram-siram sa buhay. Diyos ko, manganap daw kitang panghilod. Tamas maray pa di marayray kang panghilod kaysa dito sa balyo. Oh, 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 oh. Kada kuliling panghilod na mauukol. Mas marayray ko pa. Ala, si Chak Bibikrat, o yan pala. Naguno raw kaniyan si Chak Bibikrat. Hmm? Di man kani pwede. Ano daw kani pwede? Di, Diyos ko. Guno raw yan si Chak Bibikrat. Nakita ko na naman si Chak Bibikrat, baka uragan sa ako. Bata di man ako tataw mag, ano panghilod. Oh, Chak Bibikrat. Naguno ka tabi yan. Tabangan tanay ka maghanap pangilod, Chak Bibikrat. Tatawa ko maghanap pangilod, Chak Bibikrat. Ay, sus, lilin siya na naman. Si Bibikik na naman. Bye na, Bibikik. Takong mauna na naman, madisgrasya na naman ako. Di na, di mo na ako pagtabangan, Bibikik. Tatabangan tay ka. Ala. Ata, Bibikik, bye na. Baka kumadisgrasya na naman ako sa indo. Diyos ko, bye na. Tataw man ako maghanap pangilod. Oh, nakahanap na ako sa Bibikrat pangilod. Oh, kadi, di ka na mahirapan talaga sa Bibikrat maghilod. Asan man Bibikik ang pangilod na ka? Uni na, ipakita ko sa imo. Amo ka di kan maurag na pangilod sa Bibikrat. Oh, di ka na magapara buhat-buhat. Tala- talagang igugudgud mo na sa nakalawas mo. Oh, uni sa Bibikrat. Oh. Oh, di ka na madipisil na magpara kapot ni kaning pangilod na kadi. Igugudgud mo na sa nakalawas mo. No, kung gusto mo paigda, pwede man. Kung gusto mo padapa, pwede man. Oh, igudgud mo sa naidi ka lawas mo. Di ka na magpara kapot-kapot ng pangilod. Maura gani pangilod na kadi sa Bibikrat. Oh. Ay, sus mo si Bibik na pangilod kaan. Unon ko kaan, kaguro dakulo na. Paano ka pag-iilod ko ni kan? Aber daw. O, paano ka pag-ilod ko ni kan? Aber daw. Ay, Diyos ko, Chak Bibikrat. Kapasil masanay kan Chak Bibikrat. Aron ni kan paggamit kan pangilod na kadi, oh. Mura ka di Chak Bibikrat kani pangilod na kadi. Para kan igugudgud mo kan likod mo hindi, oh. Magigda ka kung gusto mo paigda, oh. Igudgud mo sa nakalawas mo. Pwede na kaan nang siram Chak Bibikrat. Pwede man kan padapa Chak Bibikrat, oh. Oh. Pwede man padapa, igudgud mo sa nakalawas mo yan. Pwede man patagilid. Oh. Siyempre, taranggal ka na, agil mo ni kan Chak Bibikrat. Murag ka din pangilod na kadi. O, gama sanay ka urig na nagalabog sa sa diri niyang babawgan. Ay, naku, Bibikik, lumayas-layas ka di Bibikik, ang tapag ako na surang-surang sa imo. Yung pagpukan sa imong batong kaan, yugon mo kang katuro dakulo ng bato. Paano ka pag-iilod ko ni kan? Pag wala mo sa ako, kapay-kapay yun. Diyos ko, tama sa ng size na bato. Sus Maria Joseph kadi.